Magandang araw, ating pamilya. Isa itong araw na puno ng pag-asa at bagong simula. Alam mo bang may mga salita tayong binibitawan araw-araw na, sa ating hindi namamalayan, ay tila isang malakas na harang sa pagdating ng mga biyaya sa ating buhay? Ang pamagat na Bahaya. Pito Ucapan Usir Malaikat Rezeki ay sadyang nagbabala, dahil ang mensaheng ito ay may kapangyarihang magpabago ng iyong realidad. Kung nararamdaman mo ngayon na parang kulang ang iyong pinagpapala, na tila ba ang swerte ay palaging lumalayo, at nais mong maintindihan kung bakit, kung gayon ang mensaheng ito ay para sa iyo. Kung handa ka nang tuklasin ang mga salitang ito at palitan ang mga ito ng mga pananalita na magbubukas ng pinto sa kasaganaan, kung tumatagos ito sa puso mo, patuloy kang manatili. Dahil sa mga susunod na minuto, ibubunyag ko ang pitong mapanirang salita na nagpapalayo sa Malaikat Rezeki o ang anghel ng mga biyaya, at higit sa lahat, ipapakita ko sa iyo kung paano mo babaguhin ang lahat. Handa ka na ba? Tara na't simulan ang paglalakbay na ito patungo sa masaganang buhay. Ngayon, tingnan natin ang ating buhay. Ilang beses na ba nating narinig ang sarili natin na nagrereklamo? Ilang beses na ba tayong nagduda sa ating kakayahan? Minsan, ang pinakamalaking hadlang sa ating mga pangarap ay hindi ang kalagayan ng ating lipunan, hindi ang ating pinanggalingan, at hindi rin ang ating pinag-aralan. Madalas, ang pinakamalaking hadlang ay ang salitang lumalabas sa ating bibig. Ang ating mga salita ay may enerhiya, may kapangyarihan. Sa agham ng neurosiyensya, napatunayan na ang ating mga binibitawan ay humuhubog sa ating utak, sa ating pananaw, at sa ating mga desisyon. Kapag paulit-ulit nating sinasabi ang negatibo, lumilikha tayo ng neural pathways na nagpapalakas sa mga negatibong kaisipan at nagiging sanhi ng mga negatibong aksyon. Sa espiritualidad naman, sinasabi na ang ating mga salita ay panalangin, ito ang ating hiling sa sansinukob, sa Diyos. Kaya kapag humihiling tayo ng kakulangan, kakulangan ang ibabalik sa atin. Narinig mo na ba ang kasabihang "speak into existence"? Napakalalim ng kahulugan niyan. Hindi madali ang buhay, alam ko yan. Marami sa atin ang dumaan sa matitinding pagsubok, sa gutom, sa kakulangan. At natural lamang na minsan ay madismaya at manghina. Naiintindihan ko ang pakiramdam ng pagkadismaya, ang bigat sa dibdib kapag parang hindi mo na alam kung saan huhugot ng lakas. May isang kaibigan ako, si Aling Nena, na buong buhay niya ay tila nakatadhana sa kahirapan. Apat na anak, isang asawa na halos walang permanenteng trabaho. Araw-araw, ang naririnig mo sa kanya ay, wala na kaming pag-asa, o malas talaga kami. Kahit anong pagsubok ang dumating, tila ba nagiging propesya ang kanyang mga salita.
Ang kanyang mga anak, lumaki na bitbit ang parehong kaisipan. At kahit anong sipag niya, tila ba hindi talaga umaangat ang kanilang sitwasyon. Pero may isang araw na nagbago ang lahat. Pero hindi pa natin pag-uusapan ngayon kung ano yon. Ngayon, handa ka na bang harapin ang katotohanan? Heto ang pitong salita, o mga uri ng pahayag, na nagpapalayo sa anghel ng biyaya, sa ating kasaganaan. Ang unang salita ay isang malaking harang sa lahat ng gusto mong abutin. Ito ay ang una, hindi ko kaya. Ilang beses mo na bang narinig ang sarili mo na sinasabi yan? O kaya, ang hirap niyan, hindi ko talaga magagawa. Ang salitang hindi ko kaya ay isang pader na itinatayo mo sa iyong sarili. Bago mo pa man simulan ang anumang bagay, ibinigay mo na ang iyong pagkabigo. Kung iniisip mo na hindi mo kaya, ang iyong utak ay otomatikong maghahanap ng mga patunay upang kumpirmahin ang pahayag na iyon. Hindi ka maghahanap ng paraan, kundi ng dahilan upang sumuko. Ang iyong enerhiya ay bababa, ang iyong kumpiyansa ay mawawala. At paano ka lalapitan ng mga oportunidad at biyaya kung sarado na ang iyong puso at isip sa posibilidad? Ito ay nagiging self-fulfilling prophecy. Naalala ko ang isang kabataan na sumasali sa mga paligsahan sa pag-awit. Tuwing practice, magaling siya. Pero pagdating ng performance day, laging sinasabi, ay hindi ko kaya ang pressure. At sa bawat pagkakataon, nauwi siya sa pagkalimot ng liriko o pagka-out of tune. Hindi niya kayang ilabas ang kanyang talento dahil sa kanyang sariling pananalita. Kaya simula ngayon, palitan mo ang hindi ko kaya ng susubukan ni at gagawin ko ang aking makakaya o matututunan ni ito. Isipin mo, lahat ng tao sa mundo na nakagawa ng malalaking bagay, nagsimula sila sa hindi ko pa ito kayang gawin, pero matututunan ko. Ito ang simula ng pagbabago. Ang pangalawang salita, ito ay mas masahol pa sa una dahil kinukuha nito ang iyong pag-asa. Ito ay ang pangalawa, wala akong pag-asa. Ito ay ang salita ng kapabayaan, ng kawalan ng pagdududa sa sarili, kundi pagdududa sa hinaharap sa Diyos. Kapag sinasabi mong wala akong pag-asa, ipinapahiwatig mo sa sansinukob at sa iyong sarili na ang lahat ng posibilidad ay sarado na. Ang pananampalataya ay ang pagtitiwala sa mga bagay na hindi mo nakikita. Kung wala kang pag-asa, wala kang pananampalataya.
At kung wala kang pananampalataya, paano darating ang mga biyaya na iyong inaasam? Sinasabi sa banal na kasulatan, sa Jeremias 29:11, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga plano para sa iyong ikagagaling at hindi sa iyong ikasasama, upang bigyan ka ng kinabukasan at pag-asa. Kaya't bakit mo isasara ang pinto na bukas na ang Diyos para sa iyo? May isang dating mangingisda, si Mang Tonyo, na nagsasabi lagi na wala ng pag-asa sa dagat. Kahit anong pangingisda ko, wala pa ring huli, sabi niya. Kaya hindi na siya naglalayag ng malayo, at mas lalong wala siyang nahuhuli. Ang kanyang kawalan ng pag-asa ay naging dahilan ng kanyang kawalan ng kita. Palitan mo ang wala akong pag-asa ng PNA pag-asa gay at may plano ang Diyos para sa akin. Iihay pinagpapala. Ang pangatlong salita, ito ay napakapamilyar sa ating kultura, lalo na kapag may mga hindi inaasahang pangyayari. Ito ay ang pangatlo, ang malas-malas ko talaga. O kaya, lagi na lang akong minamalas. Kapag sinasabi mo na malas ka, inaako mo ang papel ng biktima. Ibinibigay mo ang kapangyarihan sa labas mo, sa swerte o malas, sa halip na sa iyong kakayahan at paniniwala. Ang iyong isip ay magsisimulang maghanap ng lahat ng mga sitwasyon sa iyong buhay na nagpapatunay na ikaw ay malas. Hindi mo makikita ang mga oportunidad, ang mga maliit na tagumpay, dahil nakasentro ang iyong pananaw sa kamalasan. Ang MalaikatRezeki, o ang daloy ng biyaya, ay lumalayo sa mga energy ng reklamo at negativity. Sinasabi sa Roma 8:28, alam nating sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Walang malisya sa pagdating ng mga pagsubok, may aral at paglago sa bawat isa. May isang estudyante, si Carla, na bumagsak sa exam sa halip na mag-aral palalo. Sinabi niya, ang malas ko talaga, siguro hindi talaga ako para sa kursong ito. Ang kanyang mindset ang nagpapalayo sa kanya sa tunay na dahilan ng kanyang pagbagsak, na marahil ay kulang siya sa paghahanda. Palitan mo ang ang malas-malas ko ng iyay ipinagpapala at may layunin ang lahat ng nangyayari. Gagawin ni Venny nararapat. Ang ikaapat na salita, ito ay sumasalamin sa ating pagkadismaya at minsan ay pagtatanong sa kalooban ng Diyos. Ito ay ang ikaapat, bakit ako pa? Ito ay ang tanong ng pagdadalamhati, ng pagsisisi, na tila ba unfair ang buhay. Sa pagtatanong na, bakit ako pa, ipinipinta mo ang iyong sarili bilang isang target ng lahat ng problema. Ibinababa mo ang iyong sarili, at sa halip na hanapin ang aral o ang solusyon sa problema, mas pinipili mong maging biktima.
Ang enerhiya ng reklamo ay hindi nakakaakit ng solusyon o ng biyaya. Sa halip, lumalabas ka bilang isang taong ayaw tanggapin ang responsibilidad o ang hamon. Naalala ko ang isang batang nawala ng trabaho, at ang lagi niyang sinasabi, "Bakit ako pa? Bakit hindi yung iba?" Dahil dito, hindi siya nagsikap na maghanap ng bagong trabaho agad, kundi nagpatuloy sa pagmumuni-muni sa kanyang kalagayan, na nagresulta sa mas matagal na panahon ng kawalan ng hanap buhay. Ang bawat pagsubok ay may layunin. Sa halip na tanungin ang bakit ako pa, tanungin mo ang, ano ang aral dito? Paano ako lalabas na mas matatag dito? Palitan mo ang bakit ako pa ng NA dahilan gen ilahat at kayari A. Iihay lumalago. Ipaalam mo sa akin sa comments kung saan ka nanonood at kung tumatagos ba ang mensaheng ito sa iyong puso. Ito ang nagsisilbing gasolina sa aking paggawa ng mga content na makapagbibigay ng pagbabago sa ating buhay. Nagpapasalamat ako sa iyo, ating pamilya. Ngayon, ipagpatuloy natin ang mga salita na kailangan nating iwasan. Ang ikalima ay nagpapakita ng isang napakalalim na negatibong pananaw sa buhay. Ito ay ang ikalima, puro na lang problema ang buhay. O kaya, wala na akong ibang nakikita kundi mga problema. Kapag ganito ang iyong pananalita, ang iyong isip ay nakatuon lamang sa kakulangan, sa negatibong aspeto ng lahat ng bagay. Hindi mo nakikita ang mga solusyon, ang mga pagkakataon, o ang mga biyaya na nakapaligid sa iyo. Ang buhay ay balanse ng problema at solusyon, ng dilim at liwanag. Kung nakatuon ka lang sa problema, pinalalaki mo ang mga ito sa iyong isip. Ang biyaya ay dumadaloy kung saan may positibong enerhiya at pagtanaw sa mga posibilidad. Sinasabi sa Filipos 4:8, sa wakas, mga kapatid, anuman ang totoo, anuman ang marangal, anuman ang tama, anuman ang puro, anuman ang kaibig-ibig, anuman ang marangal, kung mayroon mang kahusayan, at kung mayroon mang kapurihan, pag-isipan niyo ang mga bagay na ito. Kung puro problema lang ang pinag-iisipan mo, paano ka makakakita ng biyaya? May isang may-ari ng maliit na negosyo, si Mang Ruel, na palaging nagrereklamo sa dami ng problema sa kanyang negosyo, sa empleyado, sa supplier, sa kita. Dahil sa kanyang pananaw, hindi niya nakita ang mga bagong oportunidad sa merkado, at unti-unti, humina ang kanyang negosyo. Palitan mo ang puro na lang problema ang buhay ng idanzi buhay ay puno ng pagkakataon at biyaya. Kaya kong lutaan ang bawat hamon. Ang ika-6 na salita, ito ay isang uri ng proteksyon na nagiging bilangguan. Ito ay ang ika-6, huwag kang umasa, masasaktan ka lang.
Ito ay ang salita ng takot, ng trauma mula sa nakaraan. Kapag sinasabi mo na huwag kang umasa, isinasara mo ang iyong puso sa mga bagong karanasan, sa mga bagong pagkakataon, sa mga bagong pagmamahal, at sa mga bagong biyaya. Ang takot sa pagkabigo ay mas masakit kaysa sa mismong pagkabigo. Ang pag-asa ay ang pundasyon ng pananampalataya. Kung wala kang pag-asa, paano ka magkakaroon ng lakas upang sumubok muli? Ang MalaikatRezeki ay lumalapit sa mga pusong bukas sa pagtanggap, sa mga taong may pananampalataya at pag-asa. Sinasabi sa Roma 15 oras 13 minuto, nawa ang Diyos ng pag-asa ang pumuno sa inyo ng lahat ng kagalakan at kapayapaan sa pagtitiwala, upang sumagana kayo sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu. May isang dalaga, si Elena, na na-broken-hearted noon. Simula noon, sinabi niya, ayoko nang magmahal, masasaktan lang ako. Dahil dito, hindi na siya nagbukas ng puso sa anumang uri ng relasyon, kaya't hindi niya naranasan ang tunay na pagmamahal at pagtanggap na maaaring magpabago ng kanyang buhay. Ang takot na masaktan ang nagpipigil sa kanya na makatanggap ng kagalakan. Palitan mo ang huwag kang umasa, masasaktan ka lang hinang bukas lani puso re e li biyaya iyu pagmamahal. Tiwala kay El Diyos. At ang ikapito, ito ang pinakamatindi, dahil ito ay isang generational curse na pinaniniwalaan ng marami. Ito ay ang ikapito, ganyan talaga, hindi tayo mayaman pinalad. O kaya hinding-hindi tayo yayaman. Ito ay ang salita ng pagtalikod sa iyong kapangyarihan, ng pagtanggap sa limitasyon, at ng pagbibigay katwiran sa iyong kasalukuyang kalagayan. Kapag sinasabi mo na ganyan talaga, tinatanggap mo ang iyong kapalaran bilang isang fixed reality na hindi mo kayang baguhin. Ipinipinta mo ang iyong sarili at ang iyong angkan sa isang kahon na hindi maaaring lumabas. Ang bawat tao ay may potensyal na umangat, na lumago, na magtagumpay. Ang iyong pinanggalingan ay hindi ang iyong patutunguhan. Ang iyong paniniwala ang humuhubog sa iyong realidad. Sinasabi sa Filipos 4 oras 13 minuto, kaya kong gawin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Walang limitasyon sa iyong kakayahan kung may pananampalataya ka at kumikilos ka ayon dito. May isang pamilya na ang laging kasabihan ay hindi talaga kami mayaman, mahirap lang talaga ang lahi namin. Dahil dito, kahit sinikap nilang magtrabaho, may limitasyon ang kanilang paniniwala kung gaano sila maaaring umangat, kaya't limitado rin ang kanilang mga hakbang at resulta. Ang kanilang mga salita ang nagpapanatili sa kanila sa kanilang sitwasyon. Palitan mo ang ganyan talaga, hindi tayo mayaman pinalad ng iyay ilalikas ne mayaman sa pagpapala at kakayahan.
Iihay nilikha upang magtagumpay. Ngayon, baka iniisip mo, madali lang sabihin, pero mahirap gawin. At tama ka. Hindi ito madali. Ang mga salitang ito ay nakatanim na sa ating isip, sa ating subconscious. Pero hindi impossible. May kapangyarihan kang baguhin ang iyong mga salita, at sa pagbabago ng iyong mga salita, babaguhin mo ang iyong buhay. Naalala mo si Aling Nena? Isang araw, may dumating na misyonaryo sa kanilang lugar na nagtuturo tungkol sa kapangyarihan ng mga salita. Sa una, nagduda siya. Pero sinubukan niya. Sa halip na sabihin ang malas ko, sinimulan niyang sabihin, may plano ang Diyos para sa akin. Sa halip na, wala akong pag-asa, sinimulan niyang sabihin, nag-iisa lang ang Diyos na makakapagbigay sa akin ng pag-asa. Unti-unti, nagbago ang kanyang pananaw, nagbago ang kanyang mga aksyon. Naging mas masipag siya, naging mas mapanuri sa mga oportunidad, at nagsimulang magtiwala sa Diyos. Hindi ito nangyari sa isang gabi, pero pagkalipas ng ilang taon, ang pamilya ni Aling Nena ay hindi na nakatira sa squatter area. Nagkaroon sila ng sariling bahay, at ang kanyang mga anak ay nakapagtapos ng pag-aaral. Hindi lang sa pananalapi, kundi sa kanilang puso, nagkaroon sila ng kapayapaan at pag-asa. Ang susi ay ang pagpapalit. Sa tuwing mahuhuli mo ang iyong sarili na binibitawan ang isa sa mga negatibong salitang iyan, hulihin and then sarilin. Huminga ng malalim. At palitan mo agad ng positibong pahayag. Gawin mo itong practice araw-araw. Gawin mo itong isang habit. Isang bagong paraan ng pamumuhay. Ang iyong bibig ay hindi dapat maging bukal ng kapahamakan, kundi ng pagpapala. Ang bawat salita mo ay isang binhi na itinatanim mo sa hardin ng iyong buhay. Anong uri ng hardin ang gusto mong itanim? Isang hardin ng kakulangan, o isang hardin ng kasaganaan at biyaya? Mga kapatid, ang iyong potensyal ay mas malaki kaysa sa anumang limitasyon na sinasabi ng iyong mga salita. Ikaw ay nilikha para sa mga pambihirang bagay. Ang iyong kwento ay hindi nagtatapos dito, sa anumang hamon na iyong kinakaharap. Ang pinakamahusay sa iyo ay hindi pa dumarating. Ang lahat ng kailangan mo ay nasa loob mo na, naghihintay lang na tuklasin at gamitin. Kaya't simulan mo ngayon, ngayon mismo, ang pagbabago ng iyong mga salita. Piliin mo ang mga salitang nagpapalakas, nagbibigay buhay, at nagbubukas ng pinto sa mga biyaya.
Piliin mo ang pananampalataya kaysa sa takot. Piliin mo ang pag-asa kaysa sa kawalan ng pag-asa. Piliin mo ang kasaganaan kaysa sa kakulangan. At ngayon, kung tumagos ang mensaheng ito sa iyong puso, at handa ka nang yakapin ang pagbabagong ito, sumama ka sa akin sa isang panalangin. Isang panalangin na magbubukas ng ating mga puso at bibig sa daloy ng mga biyaya. Mahal naming Ama sa Langit, Panginoong Hesus, at Banal na Espiritu, nagpapasalamat po kami sa araw na ito, sa buhay, at sa bawat pagsubok at pagpapala. Salamat po sa karunungang ibinigay mo sa amin ngayon, sa pagbubunyag ng kapangyarihan ng aming mga salita. Patawarin mo po kami sa mga pagkakataong nagbitaw kami ng mga salitang nagpapalayo sa iyong mga biyaya, sa mga salitang puno ng duda, takot, at kawalan ng pag-asa. Humihingi po kami ng iyong gabay, Panginoon. Tulungan mo po kaming bantayan ang bawat salitang lumalabas sa aming bibig. Bigyan mo po kami ng karunungan upang palitan ang bawat negatibong pahayag ng mga salitang puno ng pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig. Idineklara po namin, Panginoon, na kami ay may kakayahan, na kami ay may pag-asa, na kami ay pinagpapala, na kami ay lumalago sa bawat hamon. Idineklara po namin na ang buhay ay puno ng oportunidad at biyaya. Binubuksan po namin ang aming puso at isip sa daloy ng iyong walang hanggang kasaganaan. Protektahan mo po kami sa lahat ng masasamang salita at kaisipan. Nawa ang aming mga salita ay maging bukal ng buhay, ng inspirasyon, at ng biyaya hindi lamang sa aming sarili kundi pati na rin sa aming pamilya at sa aming kapwa. Kami po ay nagtitiwala sa iyong plano at sa iyong pagmamahal. Ito po ang aming panalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Kung na-inspire ka sa mensaheng ito, at kung nakita mo ang halaga nito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, at mag-subscribe sa ating channel para patuloy tayong lumago bilang isang pamilya. I-click mo rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na makakapagpabago ng iyong buhay. Gusto kong marinig ang iyong mga saloobin at kung anong salita ang una mong babaguhin, kaya mag-comment ka sa ibaba. At kung sa tingin mo ay makakatulong ito sa iba, ibahagi mo sa iyong mga kaibigan at pamilya. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Naway patuloy kang pagpalain ng Diyos. Hanggang sa muli, ating pamilya.